Mga kaayos, magandang araw sa ating lahat. So ngayong araw mga kaayos, tayo po ay magkakabit ng injection pump ng ating ginagawang makina na 4B G1. So bago yan mga kaayos, gusto ko magpasalamat, i-shoutout si Amado Kagsawa Jr. Shoutout sa iyo at saka paki-support po mga kaayos yung kanyang munting YouTube channel. At ganun din po, shoutout at maraming maraming salamat sa kay Ilongga Mix TV. So mga kaayos, paki-support po yung kanilang maliliit na YouTube channel. So tara mga kaayos, samahan niyo po ako at akin pong ibabahagi sa inyo kung paano po ang pagkabit at pag-timing ng injection pump ng 4bg1. So ito siya mga kaayos, tara samahan niyo po ako. So ito mga kaayos yung ating ikakabit na injection pump doon sa ating in-overhaul na 4bg1. So ito mga kaayos, makikita po ninyo ito yung kanyang pointer o yung kanyang timing mark dito sa gear ng injection pump. Tapos dito mga kaayos, ayan, meron po siyang pointer. Ito po. So tsaka dito mga kaayos, sa kanyang pulley, ayan, may guhit po siya dito. Ayan po, itong guhit na ito. Ayan po, ayan. Medyo blurred lang at mahina yung ating camera. Ayan. Yung guhit na ito, itatapat po natin siya dito sa T. Ibig sabihin top dead center. Tapos may butas po yan dyan. Titingnan nyo rin po. Ayun po. May pointer siya dito. At saka may timing mark po siya doon sa idler gear. Sa camshaft po yan. Ayan. Yung guhit na yan, sa camshaft po yan siya naka dugtong. So yung kanyang pulley, ayan, naka top dead center. Ayan mga kaayos, makikita po ninyo, meron po siyang 20, 16, 12 at saka 8. Ngayon, nilagay lang natin siya sa top. Ayan po siya. So ngayon mga kaayos, pag isinalpak na po yung injection pump dito, kailangan yung guhit doon sa ating injection pump ay dito po siya nakatapat. Ayan. Dito po sa pointer na ito. So ipapakita ko sa inyo mga kaayos mamaya kapag atin na po siyang na isalpak. Ayan. Ito, pakihawakan mo nga dito to. Dito ka sa kabila. Ayan. O, ipasasalpak natin siya mga kaayos. Okay lang yan. Pasok, pasok.
Ayan. So kailangan yung ating pointer ay nakatapat doon sa ating guhit baba. Ayan siya. Ayun. Ayan. Oh, okay. Tornilyo natin siya. Ito mga tornilyo nito, no? Ayan siya mga share. Ayan. Ayan. Mahaba to. Ayan. At higpitan natin ito isa muna. Pagka naikabit natin. Ayan. Kumagat na yan. Tanggalin natin to. Hindi ito kanya dito ang tornilyo. Hindi doon. Okay. Yan. Kailangan siya ng drive. Ayan. So dalawa lang muna mga kayos at papakita ko po sa inyo. Ayan. So ayan mga kayos. Ayan. Nakasalpak na po yung ating injection pump. Ayan po yung sinasabi ko kaninang timing mark. Ayun. Ayun yung napukpok kong daliri. Daliri po ng mekaniko yan mga kayos. Ayan yung guhit na yan. Nakatapat po siya dito sa timing mark. Tsaka dito. Ayan, nakatap dead center pa rin po siya. At saka yun, naka-timing po siya. Ayan, so ganun lang mga kayos ang pagkabit o ang pag-install ng injection pump ng 4bg1. So yun lang mga kayos. Ayan.
Kayos, naikabit na po natin yung ating injection pump at ganun lang po mga kayos. So sundan nyo lang yung mga itinuro kong pointer at saka yung mga marking para mai-timing nyo po siya ng maayos. So yun na mga kayos, maraming maraming salamat sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel. Please subscribe, like, and share at saka press nyo po yung notification bell na yan para maging updated pa po kayo mga kayos sa ating mga bagong videos na gagawin na hopefully na makakatulong. So yun na mga kayos, maraming maraming salamat. God bless.